Masaya si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa positibong feedback ng publiko, lalo na ng mga nasa frontline tungkol sa tulong na naibibigay ng kapulisan.
I'm very happy for the feedback of our kababayan, especially those yung mga nasa frontline na nakakakuha ng tulong sa ating kapulisan.
Ngunit inamin ng general na marami pang hindi naniniwala na gumagana ang 911 emergency hotline na nire-organize at nakalibrate para sa mas epektibong makapagresponde.
What I'm surprised is, marami ang hindi pa nakakaalam that we have effectively reorganized and recalibrated yung 911. Marami tayong mga kababayan hanggang ngayon hindi pala alam at hindi naniniwala na ang 911 ay gumagana.
Dahil dito, nanawagan ng PNP Chief sa publiko at maging sa hanay ng kapulisan na tumulong sa pagpapalaganap ng impormasyon hinggil sa 911 bilang direktang linya sa kapulisan sa oras ng emergency.
Please help me. Help me ipakita sa ating mga kababayan, i-advertise sa ating mga kababayan, ang pulis ay makukontak na through 911.
Layunin ng pamunuan ng PNP na maabot ang mas maraming Pilipino sa pamamagitan ng mas aktibong impormasyon ukol sa 911 hotline para mas mabilis ang tulong at mas ligtas ang bawat mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.